Araw-araw laman ng pier ang mga kabataang ito, edad trese anyos pababa. Lumalangoy sila sa dagat ng basura.
Kami nandidiri, sanay na po kasi kami.
Ang layo nila, makakuha ng bakal sa ilalim ng dagat. Maitim ang tubig at halos wala ka nang maaninag. Kaya milagrong maituturing na may nakukuha pa rito ang apat na taong gulang na si Marlon.
Piso! Piso.
Ang pilit na sinisisid ng mga bata ang mga kinalawang na pakong ito.
Ninisid kami ng pako para pambiling pagkain.
Galing daw ang mga pako sa mga ginagawang barge na nakadaong sa pier.
Bawat kilo ng pako nagkakahalaga lang ng siyam na piso. Pero bago raw umabot sa isang kilo ang nakukuha nilang mga pako, paulit-ulit silang sumisisid. Bukod sa kanilang saplot, wala nang iba pang kagamitan sina Marlon pangsisid. Lakas lang daw ng baga at haba ng hininga ang tangi nilang sandata.
Kulang-kulang apat na oras ang ginugugol ng mga bata sa paghahanap ng pako. Sa edad na apat, isang mabigat na gawain na ito para kay Marlon.
Pag, pag sumisisid ako, lagi ako nahihirapan huminga.
Tinatayang nasa walong talampakan ang lalim ng tubig. At kung kinakapos ng hininga, bumabalik si Marlon sa parting ito ng breakwater.
Hindi po ako natatakot kasi nga magaling ako lumangoy.
Yun nga lang, mayroon daw ditong mga kawad ng kuryente. Kwento nga ng mga taga rito, isang batang nangunguha rin ng pako ang namatay na ng dahil dito.
Tumaas po ang tubig na nalingatan po ng nagpapakuryente yung na, na, nalingat po siya na tipan po yung wire ng ano, lagyan po ng tape. Kaya ho, nagulat na lang ho kami ng bata ho, nang isay na lang. Tinak sinugod ho namin sa ospital pero hindi na ho umabot.
Pakiwari ko na sa mga balakid na ito, tila ba swerteng maituturing na hindi napapahamak ang mga bata.
Pero sa araw na yon, tila nagparamdam ang kamalasan.
Na naman! Oo. Nasususugatan ako, hinugasan ko na lang doon.
Sa aming pakikipag-usap kay Marlon, nalaman namin na ang mga tagpong ito hindi na raw bago. Katunayan, ipinakita niya sa amin ang iba pa niyang mga peklat na nakuha rin niya sa pagsisid.
Mm. Oo, gagawin ko na ba?
Maya-maya pa dumaing na rin ang batang si Pongpong, isa sa mga batang sumisisid ng pako.
Pako daw na pako. Napako siya? Tanggal na daw.
Pero gaya ni Marlon, hindi siya tumigil at bagkus ay pinagpatuloy lang ang pagsisid kasama ng iba pang mga bata.
Mag-aalas sais na rin nang matapos ang trabaho ng mga bata. Hindi aabot sa one-fourth kilo ang nakuhang pako ni Marlon. Kung ibebenta niya ang mga pako, halos dalawang piso lang ang katumbas nito. Kaya bukas, sa pagsikat ng araw, muli siyang makikipagsapalaran sa malabong tubig ng Manila Bay.
Minsan po dito kami natutulog kasi mainit.
Mga ka-Juander, dito ho tayo ngayon sa Barangay one oh one sa Vitas, Tondo, Maynila. Isa ho sa mga pinakamahirap na komunidad dito sa lungsod ng Maynila. Titingnan ho natin yung mga bata dito na sa pinakamurang edad ay napipilitang maghanap buhay para may kumakain. At isa sa mga hanap buhay na ginagawa nila dito ay yung pangunguha ng pako sa ilalim mismo ng karagatan. Tingnan ho natin sila dito.
So ito yung pang-araw-araw na buhay ng mga kababayan natin dito sa Barangay one oh one. Dito makikita mo talaga yung ano eh, kung paano yung buhay na, yung mahirap na buhay, di ba? Dahil yung tirahan nila. Yan. Ito, oh, ang kipot ng daan. Yung mga bata dito, sanay na sanay na, hindi na nila iniinda yung ganyan daan dito. Kilala niyo ba si Marlon? Nasa si Marlon? Dito? Bahay niya to? Tapo. Hello! Ah! <laughs> Halika nga dito! Si Marlon! Saan ka nakuha ng pako? Dito? Diyan ka nasisid? Anong ginagamit mo sa pagsisid? Meron kang panlagay sa mata? Mata mo lang, ito lang? Anong oras ka nasisid dyan? Mga ano, umaga? Uma araw-araw? Ha? Araw-araw ka nasisid? So yung mga hindi nag-aaral gaya ni Marlon na apat na taon, ito na lang, parang napakaaga na mulat doon sa paghahanap buhay at hindi pangkaraniwang hanap buhay. Ang hanap buhay niya ay parang, lalo na kung sa matanda, eh, hindi naman nila gagawin dahil nga po, biruin mo, sisisid ka dito, oh. Wala silang kahit anong gamit sa katawan. Sisisirin nila para makakuha ng pako, maka, makakuha ng konting pako, ibebenta, bibili ng pagkain. So, ano to, dala ng matinding pangangailangan. Sabi nga niya, may konti siyang pera, pambibili rin niya ng pagkain dahil hindi naman daw siya mag, mag pinag-aaral ng magulang niya dahil nga dala, masyadong mahirap yung buhay nila dito. Anong gusto mo paglaki mo? Pulis. Bakit gusto mo maging pulis? May matulungan ka? Makati ba yan? Kung makikita naman natin sa uh, pamumuhay nila dito, eh, para talagang igagapang. Ika nga, kung gusto pag-aralin si Marlon, gusto mag-aral ni Marlon, igagapang ng magulang. Paano nga naman kung wala din namang maibibigay na pagpapaaral sa magulang? So ito yung mangyayari kay Marlon, maghahanap buhay ka na, no? Eh gusto niya maging pulis paglaki niya dahil gusto daw niya may matulungan, ano? So pag may nagpaaral siya, gusto magpulis. Bukod kay Marlon, nakahalubilo ko rin ang iba pang mga bata sa lugar na sumisisid din ng pako. Bagamat marami sa kanila ang kagaya niyang nasa sadlak sa maagang pagbabanat ng buto, nakatutuwang makita na kahit paano, nararanasan pa rin nilang maglaro. Marla! <laughs> Ano ba?
Dito sa lahat ng bata na nakita ko dito, parang si Marlon yung may ambisyon, responsable, may pangarap. Sana yung makakita tayo ng mga tao na handang tumulong sa kanya, itaguyod siya hanggang maabot niya yung pangarap niya. Naniniwala siya na hanggang hindi hanggang dito lang yung buhay niya. Meron siyang ambisyon at gagawin niya yung lahat ng paraan, kung a- whatever it is, di ba? Sa kahit anong paraan na marangal para ma- ma- marating niya yung kanyang mga pangarap.